Everyone! For today's video natin ay gagawa tayo ng sardinas. Ayan. Ito yung sardinas na tinanggal ko na sa lata. Tayo naman mga nanay na madiskarte talaga ay ginagamit natin ito para pangmadalian. Yung wala tayo talagang uh, uh, oras na magluto pa, ay ito ay pwede. Pwede sa atin lahat. Para mas masarap itong sardinas, lalagyan natin ng mga iba't ibang sangkap. Ito siya. Katulad itong red na sili, yan. Hiwain natin ito. Gagawa na tayo ngayon. Ayan. Alam niyo ba, ba, alam niyo ba na itong mga gulay ay pinakamaraming ano, sustansya? Ayan, tingnan niyo siya. Ayan. Ganito lang yung paghiwa ng mga kailangan nating uh, ayan, sangkap o gulay. Kasi lahat naman tayo ay uh, gumagamit sa mga ganitong uh, proseso, di ba? Eh, yung mga iba't iba naman ay ayaw nila kasi, kasi naglalagay sila ng talagang kakaiba. Pero, kadalasan, kadalasan sa mga nanay na katulad natin na nagmamadali na tayo magluto, ayan, at kailangan na natin yung oras natin. Ayan. Ito na. Ayan. Kasi kung ano, kakainin natin na ganyan, ulamin natin, may mga preservative kasi ang sardinas. So, kailangan natin haluan ng mga gulay, ayan, para masustansya. Ayan. Kasi yung mga katulad ko na, syempre na, kung minsan may ginagamit na tayong ready to eat na sardinas, ay igisa lang natin sa kamatis, pwede na. Pero ito kasi, gagamitan na natin ng kakaibang sangkap niya. Ayan. Ang kamatis naman ay marami siyang lycopene, rich in lycopene ito. Ayan. Pero kailangan mo lang siyang ibabad ng thirty minutes sa mga tubig. Hindi natin alam kung safe o hindi. Ayan. Uh, may mga dumidikit na dumi-dumi dyan o mga dumikit na hindi natanggal sa spray, mga chemical. Ayan. Doon natin nakukuha yung mga sakit natin. Ayan. Ayan siya. Ang ganda o, tingnan niyo. Marami na. Ayan. Hinalo ko na ng ganito. Kung, is, kung minsan naman ay tinatanggalan ko din, nililiitan, nililiitan ko talaga yung ano niya, yung hiwa niya ng ganito. Ayan. Naghahanap ako ng mga ano, iba't ibang klaseng sardinas, yung mga maanghang, ayan. Yung uh, Yung patulis na sardinas na galing sa ibang bansa. Wala kasi dito, ayan. Pero yun ang kinakain ko dati. Kahit walang mga halong gulay, masarap na yun kasi may masyadong maanghang kaunti. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan siya. Sayang yung ano, lagyan natin ng minsan naman ay hindi ko nilalagyan ng ano, ng uh, kamatis na. Basta yung may maraming uh, tomato na iba ay uh, ibang klaseng sardinas, pwede na yun. I-reheat mo lang, pwede nang kainin. Pero ito kasi ay walang sardinas sa loob. Pero malalaki siya ngayon kasi ano siya eh, ang mackerel. Yung mackerel na European. Ayan. Ayan siya. Ayan guys. Naka, ano ko kasi hindi pa ako nagsuklay, guys. <laughs> Ayan. Mga nanay kasi na ano, minsan ay uh, tinatakpan yung mukha natin kasi alam niyo na naman, marami tayong trabaho dito sa bahay. Ayan. Minsan nakakalimutan natin na, uh, ayan, lagyan ng uh, kolorete yung mga mukha natin sa dami ng trabaho. Ayan. Ganyan talaga obligasyon natin mga nanay, diba? Ayan, tingnan nyo, oh, ang dami niya. Oh, ang dami na. Marami na to. Kaya magiging masarap. Lagyan natin ng kaunting sibuyas. Ilalagay ko itong apat na piraso. Pero isa-separate natin ng yan. Ganyan siya. Ayan. Ayan. Siya. Masyadong matalim itong nakuha kong itong kinuha kong ano natin. Ayan. Hmm. Alam niyo ba itong sibuyas na ito? Marami siyang benepisyo din. Maraming maibibigay na benefit sa katawan natin. Sa mga katulad ko dyan na naghahanap ng gamot sa mga diabetes. Tingnan nyo guys, i-research nyo sa ano. Ang uh, sibuyas ay pwedeng gamot sa diabetes. Ayan. Maanghang lang minsan. Pero para hindi mo malasahan yung anghang, igisa mo siya ng uh, yung brown. Magiging brown. Uh, brownish lang.
Kami mga Ilocano ay kinakain namin itong hilaw. Nilalagyan lang namin ng sibuyas. Ayan siya. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin, gagawin, gawin natin. Ang panggisa ko ito ay, ano, um, bumili kasi ako ng uh, olive oil. Yun ang pinaka-the best na halo nito. Hindi ka ako gagamit, gagamit ng cooking oil. Kasi ang cooking oil kasi, marami siya kasing ano, marami siya kasing uh, halong hindi maganda ano yan. Pero maganda naman ang cooking oil pang prito, pang ano. Pero kung gagamit tayo ng cooking oil, mas better yung pang prito lang. Ayan. At uh, tingnan natin guys, at uh, dahil uh, yung always na ginagawa ko, ilalagay ko itong uh, ano ko, mahiwagang camera ko. Ayan. Lilipad na naman siya. Tingnan nyo. Marami akong kalat. Ito na yung kalat ko. Ayan, ayan. Ayan. Para makita. Ayan. Ayan na yung, ayan na. Hmm. Para makita nyo itong, ayan, ready na siya. Ayan. Sa mga katulad kong maliliit, ayan. <laughs> Huwag kayong mag-ano, mag-alala. Tatangkad ako ng one inch. Siyempre, ayan. Ito na yung oil natin. Maliit kasi itong kinuha ko kasi mas. Ayan. So, sa mga iba't iba namang mga pagluto ng sardinas, marami talagang ano, kailangan natin ihadagdag para maging masarap. Ayan. At lalo-lalo na sa mga katulad kong nanay na masyadong uh, maano sa pagluto. Naku. <coughs> Ay, binabahing na ako sa anghang ng sibuyas. Talagang maanghang. Ito na ilalagay ko. Una, ilalagyan ko siya ng, ayan guys. Ibaba muna natin yung camera natin. Ganyan. Ayan. Ito na yung sibuyas natin. Bakit inuuna ko yung sibuyas kaysa sa oil? Kasi para didikit siya. Ayan. Then, lalagyan na natin ng mahiwagang mantika natin. Olive oil ito guys. Konti lang. Ayan. Ayan na. Ayan. Then, lalagay na natin ang kamatis. Ayan. Hmm, parang naamoy ko na yung uh, sarap niya. Ayan. Tingnan ang ganda ng kulay niya, no? Ayan.
Minsan naman, ang ginagamit ko sa sardinas, nilalagyan ko ng egg. Ayan. Lalagyan ko siya ng egg, mga pangpasarap. Ayan. At hindi nawawala ang magic seasoning natin. Ayan. Ayan. So, lalagyan na natin ng patis. Ayan. Patis lang ginagamit ko. Kaunti lang kasi maalat to eh. Ano, ayaw na ko ng maalat. Ayan. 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 Lalagyan natin ng kaunting paminta. Yung mga, ay na, nahulog. Yung mga iba naman, di sila naglalagay kasi yung amoy. Pero ako naman kasi gustong gusto ko yung may paminta. Ayan. Ngayon, lalagay na natin yung magic. Ayun, ito na yung sardinas natin. Ito ang laki, oh. Ayan na malaki, ano. Ito yung mackerel. Ayan. Kailangan nating i-drain para matanggal yung ano niya, yung tubig niya kasi may preservative yung tubig. Yung nakababad dito sa sardinas. Tip sa mga nanay na hindi nagtatanggal sa mga ano kasi kailangan nakababad kasi yun sa mga iba't ibang chemical. Hindi ko naman sinasabi pero yun talaga ang uh, basahin mo lang doon sa content niya doon na ingredients na pwede natin uh, tanggalin o ayan para ma-preserve yung hindi madurog na isda. Ayan. Kailangan niya. Ayan guys. Ayan. Hmm. Ayan siya. Ayan, kailangan ko lang lagyan ng kaunting tubig. Ayan. May tubig kasi ako kanina na uh, lalagay natin. Kaunti lang para siguro half glass ang ilalagay natin. Ayan. Lalagyan natin ng half glass. Ayan. Half glass. Ayan na siya. Kailangan natin baliktarin. Ayan.
Hmm. Nasanay ako nag-uulam ng mga sardinas dahil sa buhay ng O F W, talagang ganitong ulam namin. Yan. Mga iba naman dyan, ayaw nila ng sardinas at yung amoy daw ay nakakasira daw ng uh, appetite. Pero ako talagang gustong gusto ko to eh. Sanay na ako kasi dito. Hindi naman natin masisisi yung mga taong ayaw talaga, talagang ayaw nila. Hindi na natin mapipilit kasi may tao talagang sensitive ang tiyan, sensitive sa pang-amoy, sensitive sa ano, panlasa. Kasi tayo naman ay uh, mga taong uh, simple lang at uh, kahit hindi natin uh, sabihin na maarte, pero nandun na ang uh, ano natin, impression na natin, di ba? Pero yan talaga ang ginagamit natin na individual differences talaga. Yan. Tayo nga ayaw natin yung mga ano, sila pa kaya na talagang ayaw ng katawan nila, ayaw ng ayaw nilang tikman dahil uh, nandoon yung lasa nila na hindi maganda. Ayan, malapit na. Okay na yan. At yung tingnan nyo guys, oh, malapit nang ma, ano, matapos itong uh, mackerel natin. Ayan. Okay na yata siya. So, ayan. Ang gawin natin ngayon ay kukunin na natin yung mackerel. Ayan. Dalawang lata ito ah. Alam nyo, dalawang lata na binili namin. Ayan. Pero, kaunti lang ang laman. Ilan lang oh. Ayan. Ayan siya. Ayan. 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 Pang ano lang kasi ito, yung mga uh, hindi na, wala ng oras na makapagluto. Kung may time ka, mas better yung fresh na isda. Ayan. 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 Ayan na. Tingnan nyo na, mga ka-Ilocano dyan. Ayan. Ito ang toppings niya. Ayan na yung sardinas natin na masarap na sardinas. Ayan. Uh, yan ang panlasang Pinoy talaga. Ito yung kakaibang lasa. Ayan na. Tingnan nyo, oh. Wow. Sarap na sarap ako dyan. Oh, malapit nang matapos. Ayan. May mga iba't ibang, uh, lalo maglalagay pa, pwede mo pa siyang lagyan nito ng ano, ng uh, toppings niya. Yung uh, mga green leaves, na fresh leaves. Pwede yan. Yan guys.